What's up guys? So guys, nakuha na natin yung kohol at pinakuluan na natin. Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano linisin at tanggalin ang mga kailangan tanggalin sa kohol.
Linisin. Oh.
Ito guys, papakita ko sa inyo.
Yummy kohol.
Kuha ko siya guys. Ayan. Siya ang expert sa pagtatanggal ng bituka ng kohol. Ayan guys.
Wow!
Ito guys. Oh.
So guys, kapag nalinis nyo na itong kohol guys, diba napakuluan nyo na? Kung nakikita nyo guys, itong pink na to or red ba? Tsaka itong parang dumi na to. Ito guys ang tatanggalin. Ito yung kailangan tanggalin. Ito guys. Yan, yan ang kailangan tanggalin. Kasi, dyan yung dumi ng kohol. Tsaka, nag-aamoy, nag-aamoy ano kasi siya.
Yan masarap.
Latak ba ng lupa.
So guys, kung makikita nyo, nakahanda na yung panggata namin na nyog.
Guys. So guys, may bisita kasi kami dito guys. Ang aking kapatid. Si Almel. Kung sino man ang may gusto sa kanya, ibibigay ko na.
Wala.
So guys, yan yun guys. Ito guys. Kinakain kasi ng kohol guys is yung mga palay. So guys, best ito para sa magsasaka.
Palay.
So guys, best ito para sa mga magsasaka. Pero sa mga taga Bicol, isa itong biyaya kasi kapag wala kang ulam, pwede mo itong gawing ulam. Mahirap lang talaga ang proseso. Siyempre guys, kasi maglilinis ka pa, mangunguha ka pa. Tsaka kailangan guys dito, kung kukuha ka ng kohol or manguha kayo ng kohol, gawin nyo guys, tanungin nyo muna or tingnan nyo muna kasi guys, baka kasi lagyan ng fertilizer. Kasi syempre pag may fertilizer yung Tagalog na ako, hindi ka na nga. So guys, pag ano ko, guys, pag kayo nanguha ng kohol, make sure guys na tanungin nyo muna yung may-ari ng kukuhaan nyo ng kohol kasi baka naglagay sila ng pataba. Walang pataba. Kasi guys, kapag nanguha kayo ng kohol na nakawa, nakakuha kayo na may pataba, baka malason kayo guys. Siyempre, para malaman nyo na walang lason yung kinuha nyong kohol, tingnan nyo guys kung gumagalaw to guys. Oh. Kasi pag hindi na siya gumalaw, ganito yun guys. Ito gumagalaw yan, umaangat yan guys. Yung parang naglalakad bang ano siya, sa tubig. Yun, yun ang hindi nalagyan ng pataba, tsaka wala siyang amoy. Kasi mapapansin nyo naman guys, kapag may lason sa kohol, mangamoy talaga siyang pataba. So guys, ang masarap na luto nito is adobong gata. So wala kasi kami nakuha kangkong, kaya Wala kami ilalagay, ilalagay na yelo. So guys, pakiano nyo na rin tong kapatid ko kung may gustong to make out, take out nyo na. Ang issue lang nito guys, masyadong maihain. So guys, yan na guys. Kasi minsan guys, pag kami nanguha ng kohol, hindi kami kumukuha ng maliit kasi kawawa naman. Mas masarap kasi guys, yung ganito man lang kalaki. Kasi worth it yung pagod. Ito guys, oh. Ito guys, ibig sabihin nito guys, malapit na siyang mangitlog.
Yung itlog.
Ito guys, yung dumi niya guys. Oh. Yan.
Yan ang masarap.
Ayan. Yan, mangingitlog na siya guys. Kawawa naman. Kinuha natin, mangingitlog na. Yan. Ito naman guys, yung kaniyang sinasabi nilang imbakan ng dumi ng kohol. Kung napapansin nyo guys, malaki ang shell, maliit lang yung ano niya, laman. Kasi guys,
Ayan guys, yung mga nakuhanan na ng bituka.
ito guys.
Ayan yung lulutuin natin. At marami pa tayong tatanggalan.
So shout out pala sa mga katulad ko na mahilig sa kohol. Ito may shout out kami to. Shout out man natin.
Wala. Wala.
Shout out sa girlfriend daw niya.
Ito siya guys ah.
Okay.
Nahihiya kasi guys eh.
Bo.
So guys, sa gustong manghingi ng nyog, magsabi lang kayo.
Dapat di ko barabas.
Kasi ang
Shout out guys sa mga gustong humingi ng nyog dyan.
papadala ko yan.
Hali kayo, bibigyan namin kayo ng nyog. Basta, bibigyan lang namin sa inyo yung bunot.
<laughs>
De, joke lang. De, kapag ang mga walang panggata dyan, punta lang kayo dito sa amin at bibigyan kayo namin.
Yung abab. <laughs>
Matagal talaga itong kohol.
So guys, back to the kohol.
<laughs> Yummy kohol.
Snail.
Dito sabihin mo ah, yummy kohol.
Yummy kohol.
<laughs> Challenge. Smile man nga ni kuno ito. Agwa, agwa. Ano, may twist nga daw. Sasabi mo yung yummy kohol in front of camera daw. Na tapos, ang tono niya, parang malandi. Sa di lagi ginamit ito.
Yummy kohol.
Okay, ikaw naman daw.
Yummy kohol!
Yun. <laughs> Guys, nababaka ito guys, dalawa.
So guys, ayan na guys.
Tagal talaga proseso nito guys. Parang,
Medyo matagal lang yung proseso nito guys, pero worth it naman guys pagka natanggal nyo.
para, para yung nililig,
Kasi masarap
Masarap.
para, para, pare,
pag naluto na.
Ito na.
parang nililigawan ninyo ito mo proseso. Kaya hindi siya sinagot. Busted.
So guys, nanganak na nga siya guys. <laughs> May tanong nangyari dito. Ba't sinama niya?
Kuman gayan butang.
Oh, dapat kasi alaga ko to, sinama niyong niluto.
Amuyain amo na yun.
Hmm, ano, ano, ano kaya, di ba? Uh, I mean, anong pangalan nito?
Duluso.
<laughs> Guys, comment, comment nga po kung ano <laughs> pangalan nito. Suso ata to, dito yan. Oh. Suso.
Mm, masarap din yan pag ginataan din.
Again mga sunga.
So guys,
Masarap to guys pag kinilaw.
kumakain kayo ng kanila.
Kumakain ba kayo guys ng kinilaw?
Hindi guys, totoo, mas masarap dito guys. Pag inihaw nyo na lang. Ano ko na yung proven and tested ko, masarap talaga yan. Challenge kita. Ni, kain mo to niyo. <laughs> Judgmental.
Bye. Malasa niya.
Yan guys yung mga tinatanggal guys.
Malason. Ay, sorry. Ano, ano oras na?
So guys, medyo nakikita nyo, marami pa, nat marami pa tayong tatanggalan.
Ano oras na?
Medyo maproseso lang to guys. Ang oras natin is eleven sixteen na ng tanghali.
Puta,
Siguro guys makakaluto tayo nito mga alauna.
alas dos, <laughs> alas dos na to. Sobrang bagal naman ni Mitong kumilos. Alas dos talaga.
Yan guys.
Umuwi mo na eh. <laughs>
Timong mabata pina.
So guys, kung mapapansin nyo, yan na. Yan na yung mga natanggalan natin ng bituka guys. At marami pa tayong tatanggalan. So guys,
Saan, na, saan natin ito nakuha mito?
Si Chulalong, Burias Island.
Ang galing ah.
dun kami nanguha ng kohol guys. Hindi nyo na itatanong guys. Ang aking asawa, expert yan guys sa pagtatanggal ng bituka ng kohol.
Ng kuko.
Kasi yung tatay niyan guys, magsasaka. At saludo ako sa mga magsasaka natin dyan.
Ano naman mito magsalita? Madali, aray ko. Kailangan mito magsalita.
Hmm. So,
So guys, kung napapansin nyo guys, may mga malalaking kohol, matataba. At meron ding mga maliliit.
ang pangit ng
Yan guys, yan oh.
yan yung mukha niya. Ang pangit.
Yan, yan yung tinatanggal dyan guys. Yan hindi sinasama sa pagluluto.
Sipin na lang natin to para matapos na.
Hmm.
Ito guys oh, dami na guys.
Guys, ang tawag dito guys, ito guys.
Finished product.
Wala na kasi. Walang golden kohol. Yung yellow siya. Golden kohol.
Pagkatapos natin itong guys linisin, i-dispose natin kasi sobrang baho nito. Kapag di na i-ano, tapon ng maayos or di na.
Ibenta namin to guys. twenty ka isa piraso.
Ako'y nangangalay na. Pakalay ka di.
So guys, ganun lang guys yung paano maglinis ng kohol.
So yun.
At mamaya guys, papakita namin sa inyo ang finished product ng adobo sa gata na kohol ni ang aking bayaw guys.
Ni Almel.
Shout out nga pala, Almel Grecia. Sa mga single dyan na girls, take out nyo na.
Wow!
So guys, ganun lang guys kung paano maglinis ng kohol. Sa mga hindi nakakaalam dyan, pasubscribe na lang sa aming YouTube channel. Hanggang sa susunod na video guys.
Paalam.
Paalam!
Mabuhay ka hanggat gusto mo.